Hello guys, ito na. Tumila ang ulan pero malakas. Titirahin na ni Lolo Kidlat ang langka. Ito nabulok na guys, oh. Yan, dalawa ito. Wala na, bango-bango. Sobrang ang bango. Oh, nakandabulok na. Oh, mayroon pa sa taas. Sayang, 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 no? May bulok na pero itatapon na lang siguro itong kwan. Tatapon na lang ang kung tawagin niya ay yung itim na yan. Grabe ulan dito sa bundok, guys. Ngayon, kung dala ko sana ang mga pananim ko, tulad ng mga patula, mga sigarilyas, at mga upo, pwede na sana magtanim guys, oh. Ayan, basa na yung lupa, oh. Oh, nagkanda bunga na yung mga kuwan ko dito. Okay guys, pitasin ko na. Hindi naman pwede na habang nagapitas ako, nagbibideo ako. Walang tagahawak ng cellphone eh. Okay. Okay guys, 10:10.